Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nasabat ng mga otoridad sa Nueva Vizcaya ang higit 100 piraso ng kontrabandong kahoy na nagkakahalaga ng 1 milyong piso. Naharang ng mga tauhan ng Santa Fe Police at DENR Cagayan Valley Product Monitoring Station ang isang elf truck kung saan piling ng mga saging ang mga nakitang karga sa harapan. Pero sa loob at ilalim nito ay nakatago ang mga nakasalansan na tinistis na kahoy ng nara. Arestado ang 30 anyos na suspect na si alias Sam, isang magsasaka at truck helper na residente ng Landingan, Nagtipunan, Quirino, habang pinaghahanap na rin ang nakatakas na driver na si alias Tamtam. Kaugnay pa rin ang pagdiriwang ngayong araw ng National Community Development Day. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kaukulang tanggapan ng pamahalaan ang pagbibigay ng insentibo at pagkilala sa mga natatanging LGUs na nagpapatupad ng mga aktibidad at programa para sa kalinisan. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dapat lamang matamasa ng mga Pilipino ang isang malinis na kapaligiran para na rin sa mga susunod pang henerasyon. Paalala pa ng Pangulo, ang mga tubig, ilog at karagatan sa bansa ay hindi dapat ginagawang imbakan ng basura. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo ang mga bagong talagang barangay at SK officials na linisin ang mga kalsada, kanal, merkado at mga paaralan sa kanilang nasasakupan. Nanawagan din ang Pangulo ng bayanihan sa pagtugon sa polusyon at waste management sa bansa para sa mas ligtas at mas malinis na kapaligiran para sa lahat ng Pilipino. Sa ilalim ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program, layo ng Marcos Administration na mahikayat at mapataas ang kamalayan ng mga Pilipino kaugnay sa environmental responsibility at angkop na solid waste management.
Sa usaping ito, iniutos ko ang mga kinauukulang ahensya na isama ang kalinisan sa mga performance guarantees ng mga lokal na pamahalaan. Ang paggawad ng mas malaking premyo at insentibo sa mga LGUs na kahanga-hanga ang mga nagawa sa kalinisan, ang pambansang paligsahan para sa gulayan sa barangay, ang paggamit ng Motor Vehicles Users Charge para sa pagpapailaw ng mga pambansang kalsada at lagusan, ang pagpapaigting ng kampanya laban sa single-use plastic at ang pagrerenda sa tila malarayot na paggamit ng tarpaulin. But community development encompasses not just cleanliness of our surroundings, but embraces a long to-do list that makes a village viable, livable, the best place to raise a family, to retire happily, because body and soul are both cared for well.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.